So ay swing daw sa tsokolating pagkain na hamon. Ang mga babae ay may parehong bagay sa ilalim ng klosye, ngunit ang isa ay may totoong bagay, ang isa naman ay may tsokolating bersyon nito. Tingnan natin kung sino ang mas swerte. Nasaan ang mga treats? Oh, ito na ang train. May dala ito para sa inyo, mga bata. Wow, cookies ito. Ang galing!
Masarap.
Mayak na totoong isa ang kay Monica. At ang cookie ni Emma ay isang bersyong tsokolate. Ang ganda nito! Oh, mga babae, magpaalam na sa tren. Mayroon kayong 5 minuto para gupitin ang cookie. Magsimula na tayo!
Gagamitin ko ang hairpin. Kaya ko ito. At ako ay, oh.
Nahanap ko na. Karayom ito. Hayaan mong gupitin ko ito. Monica, ikaw naman. Kailangan kong magmadali.
Sige. Oh, nakakatakot ito.
Tinanggal ko ang isang bahagi. Pwede ko na itong kainin. Wow, Emma, nauungusan ka ni Monica. Dapat mong bilisan. Naku, hindi. Oo, makakatanggap ka ng parusa. Isang balde ng tsokolate. Aba? Tiyak na ito ay isang matamis na parusa.
Tigilan mo na! Ayoko nito. Teka, masarap pala ito! Ang galing!
Kailangan kong magmadali. Nabiyak ko ang cookie. Ano ang gagawin ko? Sira na ito ngayon.
Ano? Hindi! Harina ba yan? Oh, tingnan mo ako. Natatakpan ako ng harina.
Nakakatawa talaga yan!
Sandali lang. Monica, tingnan natin kung sino ang mauuna. Eksperto ako sa larong ito.
Akin ang tagumpay. Ako ang mauunang magbukas nito.
Ano? Bomba? Monica, kunin mo. Ayokong sumabog.
Sigurado ka bang totoong bomba ito? Siguradong may chocolate. Damay ni Emma. Oo. Tsaka isang chocolate bomb. Muli na namang sinuwerte si Emma. Siguradong hindi ito puputok.
Maganda.
Ginawa ito ng buo mula sa tsokolate. Pwede ba? Hindi! Kakainin ko lahat mag-isa. Tapos na ako. Ano ang meron ka dyan? Malalaman natin ngayon.
Oh, Diyos ko! Totoong bomba? Ayoko! Sasabog ito!
Oh, anong ginagawa mo, Emma? Monica, maghanda ka na! Pupukpukin ko ang bombang ito.
Ano ba yan? Gumana. Ngayon buksan niyo ito ng sabay. Wow! Mga bagong iPhone! Ang ganda! Swerte niyo ngayon, pero may isa na may bersyong tsokolate.
Oh. Alamin natin kung sino. Ano?
Hindi ito tumutugon sa paghawak. Oh, ito ay tiyak na bersyon ng tsokolate. Napakasarap nito. Astig. <laughs> Mas gusto ko itong chocolate na iPhone. Kamangha-mangha.
Gusto ko rin ng tsokolate. Oh, hindi ito. Sandali, totoo ito. Makakakuha ako ng tsokolate mula sa telepono ko. Mahika ba ito o ano?
Lagi akong magkakaroon ng tsokolate. Oh, ito ay tiyak na totoong mahika. Si Monica ay talagang interesado, pero galit din siya.
Sandali lang. May naisip ako.
Gusto mo ba ng daga?
Ito ay isang biro.
Oo, gusto ko ito. Hoy, tara na!
Ano ang meron ka ngayon? Pulang sili? Wow, maanghang yan. Ano naman kay Monica? Pulang sili rin. Pero nasaan ang bersyon na tsokolate? Alam ko, nakakatakot. Subukan muna. Bato, papel, gunting? Tabla. Ibig sabihin kailangan ninyong gawin ito ng sabay. Interesante.
Talagang tsokolate ito. Masarap! Ang galing ko!
Talaga?
Nararamdaman ko ang anghang! Ang sama!
Nako! Natunaw ang tsokolate ko sa kamay ko! Emma, dahil ito sa'yo, hindi ko kailangan ng paminta mo. Sige! Well, masarap din ang natunaw na tsokolate. Gusto ko ito!
Naku, ang hirap nun! May nakabara sa ilong ko! Nakakadiri. Pakinggan mo, Monica.
Sino ang mauuna? Ano? Isang bombilya? Ano ang meron ka? Ang weird! May bombilya rin ako!
Ano? At paano natin malalaman kung nasaan ang totoong isa?
Tara na! Oh, dapat ikaw ang mauna.
Ah, sige.
Emma, halika na, huwag kang matakot. Paano kung gawa ito sa tsokolate? Oo, talagang masuwerte ka. Pero sandali, ibig sabihin niyan, hindi gaanong masuwerte si Monica sa round na ito.
Emma, nag-e-enjoy ka?
Teka, nagliliwanag ka rin.
Ano? Sige.
Ang weird niyan.
Ikaw na, Monica.
Kailangan ko ba talagang gawin ito?
Wow! Nakuryente ako! Totoo talaga yon! Ano? Oh, nakakatawa pala yun!
Akin na ang turn.
Patingin nga. Ano? Ipis?
Kailangan ko ng tulong agad. Pete, halika dito.
Tinawag ni Monica ang kanyang nobyo dahil sa takot at takot din siya sa mga ipis. Si Emma gayunpaman ay hindi. Sila ang kanyang matalik na kaibigan sa bahay.
Hintay, gawa pala ito sa tsokolate at nakipaghiwalay na ako kay Pete.
Talaga?
Oh, may totoong ipis ako. Ang cute nito. Monica, tingnan mo.
Anong problema sa'yo?
Gusto kong maglaro nito! Ipis, gagawa ako ng bahay para sa'yo. Gagamit ako ng karton. Magiging kamangha-mangha ito. Wow! Gumana ito!
Gumawa ka ng bahay para sa ipis? Nakakadiri.
Oh, halika na! Papangalanan kitang Morty. Hey, Morty! Maligayang pagdating sa bago mong tahanan. Maging komportable ka. Aw, ang ganda niyan!
Oy.
Sino ang mauuna? Kevin? Wow, isang malaking itlog. Ang kakaiba. Paano si Monica? Oh, Kevin, kailangan mong mauna.
Tingnan natin! Ang weird! Ha! Tsokolate yan! At ang sarap! Talaga? Gusto ko rin ng tsokolate. Sandali lang! May labubu sa loob! Wow! Oh, tingnan mo! Aalis na ako!
Well, hindi ko ito ibibigay sa'yo. Buksan mo ang sayo. Sige, tingnan natin.
May itlog din dito. Puti ito. Alam ko, kailangan natin itong painitin. Baka may mapisa mula rito. Magiging sobrang interesante ito.
Wow! Gumagana ito!
Kevin, huwag kang makialam! Ha? Oh, medyo nakakatakot yan. Malapit na itong mangyari.
Oh! Ah!
Ano? Isang ahas?
Oh, sandali. Talagang maganda yon. Maganda.
Maganda.
Oh, natatakot ako. Kaya niyang kumagat.
Maganda ito! Gusto ko itong itago.